Alright, WriveNation, palakpakan po natin ang WRIVE! Yes, hello, WRIVE. Yes, okay, grabe. Nafe-feel ko talaga yung energy dito. I love it. Grabe. Congratulations, WRIVE! Okay, before anything, syempre, introduce muna natin sarili natin sa ABS-CBN Studios natin. Syempre, sa Team Bahay natin. Hi, Team Bahay!
Hello po! 3, 2, 1, we have arrived! We are WRIVE!
Everyone, ako po si Wrive Matthew.
Hello po! Ako po si Wrive Acid.
Hello po, I'm Wrive Russo.
Hello po, I am Wrive Ishiro. What's up, everyone? My name is Wrive Jay.
Yes! Okay! Okay! ABS-CBN Studios, sino dito ang OT5? Yes, I love it, di ba? Equal yung love natin para sa kanila. But of course, hindi naman ito yung first time na nakita or makikita natin sila na live. They have done Star Magic All-Star Games last year. And syempre, just recently, nag-perform kayo sa Showtime, tama? And then, syempre, sa mga mall shows din. Kaya we're so excited to finally launch you guys to the whole world. Kaya congratulations, WRIVE. Grabe. How does it feel to be performing Ooh La La live for the very first time? Anong feeling, guys?
Yung nafe-feel po namin ngayon, halo-halong emotions na hindi po kami makapaniwala na nangyayari na siya ngayon. At the same time, sobrang may halong kaba pa rin, pero excited pa rin kami at the same time.
Overall po, very fulfilling. Sobra. Hindi po namin na-imagine na magkakaroon po kami ng ganitong event. Grabe. Grabe talaga. Thank you po, thank you po.
Sa suporta, thank you po.
Diba? Full house tayo for tonight. I'm sure, grabe, nakaka-overwhelm siguro yung feeling. And alam ko naman, I've talked to WRIVE before, I've spoken with them, and sabi nila, hinihintay lang talaga nila yung perfect timing na ma-launch. And I think, absolutely, we can say and we can vouch na ito na talaga yung perfect timing. Marami nang nagmamahal sa inyo. So anong masasabi ninyo sa supporters na nandito ngayon and syempre watching us on live as well?
Ano sabi mo, bossing ko? Sabi mo na!
Yun, so unang-una masasabi ko po na sobrang thankful po ako sa inyong lahat kasi nandito po kayo na syempre after, syempre yung process ng 2 years, di ba?
Yes, nagpapasalamat lang din po kami na, ayan, kumapit tayong lahat. And eto, nandito na tayo. It's a living proof na naging worth it. The wait is worth it.
Thank you for being with us kasi, di ba? Ang tagal namin inantay itong araw na to mismo, pati yung <laughs> pag-perform din namin kahapon actually sa Showtime na Ooh La La.
So, <laughs> maraming, maraming thank you po, everyone.
Yes, I love it. Congratulations, Wrive. And alam ko yung last time na nakasama ko sila is in a mall show for, di ba, yung mall show na yon, Only We Know. Tapos sabi ko, ano bang name ng fandom ninyo? Anong gusto nyo? Since wala pa, ano ang gusto nyo? Sabi ko, yung nomination ko, Arrivals. Eh, okay, ano naman yung para sa inyo? Anong gusto nyo na maging fandom name ng WRIVE?
So right now, we're in the process pa rin, as in, we're still figuring it out. But antayin natin yung, I think we'll get opinions then from our supporters. And in perfect timing, guys, magkakaroon tayo lahat ng pangalan.
Yes. And syempre, yung ano, hand sign niyo, ganun na, di ba?
For the song of Ulala, yung
Oh, pero wala ano, we arrive. Ganun. W. We arrive. Di ba? Pauso. Charis. Si BGYO, gumawa naman kayo ng something. By the way, shout out BGYO Mickey and BGYO Jinkee are here din.
Shout out sa Ian!
And Sir Roxy is also here. Thank you guys so much. Oh, di ba? Ano ulit sa We Arrive? Oh, di ba ganun? Sabi ko sa inyo, maging yan, di ba?
Kumbaga pogi.
I love it, di ba? Siyempre, alam ko din, close talaga yung WRIVE sa BGYO in terms of siguro mentorship. So, ano ang mga natutunan nyo from BGYO?
Yes po.
Kung paano po yung mindset nila sa work and yung dedication po nila sa kanilang passion.
May mensahe ba kayo para sa BGYO?
Ako, dagdag ko lang din po sa tanong kanina. So, personally po, sobrang laking tulong sa akin ng BGYO, especially Mickey. Thank you. Kikiligin yan! Eh, kasi po nung nag-aaral po ako nung paano gumawa ng song, isa siya sa tumulong din talaga sa akin. So, yeah, ang message namin, thank you po sa being our inspiration.
Yes po. Gusto ko rin po sana mag-message.
English na English yun ah.
Then syempre, since na, mas seniors po namin sila, thank you po sa pag-guide sa amin throughout our trainings po. Salamat po. Ay, ako po pala yung mas kuya, pero salamat pa rin po.
Nagkakaalam.
Sorry, sorry, na-reveal.
Aray ko.
Nakaalaman na ng edad, oh.
Age reveal, age reveal.
Yes. Thank you.